Mga kaloro, wala nang intro-intro. <laughs> Eto, umikot na ako kanina. Ang daming lasing mga kaloro. Nanguha tayo ng bote. So alas 5 ng umaga. Medyo lumalamig na. Palapit na yung winter. Ito, nakakuha na tayo. Naka ano tayo, kalahating plastic bag. So may pupuntahan tayo ngayon. Ikutan tayo ulit. Sana makadali pa tayo. Ay nako, hirap ng buhay. Grabe. Kung alam na lang mga kalaro. Hirap ng buhay dito sa Finland. Grabe yung mga taong ano. Tulungan mo na, gagawin ka pa. Nakainis. Kaya, trabaho lang tayo. Laban lang. Para sa kinabukasan mga kalaro. Pupuntahan tayo. Sana meron. Ayun. Sayang yun. Kunin natin. Baka meron pa. Siguro. Meron pa nga. Dalawa. Ayun. Ay. Ito hindi na nabebenta to. Yung Tuborg. Wala na yan. Tapos na yan. Ito. Yes. Isa. Ay, isa. Ay, oh, yes. Ay, may laman pa. Hindi pa bukas. <laughs> Ayos. Iinumin natin to. May laman pa. May iinumin tayo. Alright. <laughs> Ito yung hotel, oh. Tingnan natin. Swerte natin dun, ah. May laman pa yung nakuha ko. Sige. Diba? Baba tayo. Baba. Alright. Yan, Pilipino yan, mga kaloro. Pinoy. Pinoy yung driver na yan. Ito, marami itong bote. Ito, nakita ko isa. Sana bote yun. Hindi, hindi. Ayun, bote nga. Mga kaloro. Tayo bote. Baka may laman na naman to. <laughs> Swerte natin doon, ah. Isa. Alright. Eh. Yes, dito marami rito eh. Ayan, isa. Sana meron pa rito. Ayan, mga kalaro. Buti! Yes. Ay, may laman pa. Tapon natin. Alright. Yan, bote ulit. Ayan, isa. <laughs> Dami na natin ah. Kaya isang ano tayo, plastic din. Ayan, nakaisang plastic din tayo. Dito tayo rito. Kasi minsan meron dito eh. Ay, wala. Tayo baba. O, diba? Maganda yung ikot natin. Alright. Tayo pababa. Alright. Yun mga kalaro, may pulis doon sa may tapat ng bar. Kasi maiingay na yung mga naglalasingan para magsiuwi na. Nakukulit na sila.
Buti nga may pulis. Ayun dito, wala, wala. Okay, ayun. Ayun, isa. Tapos may isa pa rin sa kabila. Alright. Woohoo! Yeah. May laman pero ano. Mamaya, ayun ko na. Ito muna natin. Oh, napitpit yung isa. Ba't kasi nila pinipitpit? Nakakainis. Ah, tayo mga karuru. Pababa. Malapit tayo umuwi. Pauwi na tayo. Marami rin tayo. Isang plastic bag din. Medyo na to. Hindi na masama. Let's go, let's go. <clears throat> Hindi na, dito may bar. Tagal ko nang hindi nakakapunta dyan. Kasi yung schedule natin, hindi maganda. Ito oras ako na uwi. Eh, bubukas yan, ano. Alas 12, pwede ako pumunta dyan. Ano ako, may go-kart oh. Iniwan. <laughs> Bata, ayan oh, go-kart. Ayan, iniwan lang oh. Ayun dito eh. Hindi ko kunin mamaya. Tingin tayo rito, baka meron dito. Alright. Pati dito sa bahay, meron na ano, iniwan natin. Oh, ito yung bahay ko. So, nakadali tayo. Isa pa oh. Wala mo naman. Isa rito. Sayang to. O, paano mga karuru? Uwi na tayo. Pwede na yun. Hindi na masama. Nakarami tayo. <clears throat> Ito na yung mumunting bahay. Mga karuru, uwi na ako. Maraming salamat ulit. Naka isang plastic din tayo. Pwede na to, no? Hindi na masama. Alright. Isang plastic bag, oh. Hindi na masama ito. Oh, yun nandun. Kaso, nakuha nila yung bote. Oh. Tara. Gutom na rin ako eh. Paano? Mga karuru? Maraming maraming salamat po ulit. Laban lang tayo sa buhay, mga karuru. Kahit sino man tarantado sa atin. Alright. <clears throat>
1 hour later.
Ito na yung napulot natin. <laughs> Sayang to, pampatulog mga karuru. Yeah! <laughs> Sarap.